Inaalagaan ng Russian ballerina na si Dom ang kanyang ina na may sakit. Nang maglaon ay dumating ang caretaker at umalis ang dalaga para paghandaan ang kanyang performance mamayang gabi. Sa teatro ay binati siya ng kanyang tiyuhin na si Ivan, at ipinakilala nito ang kanyang kaibigan na si Dimitri, isang leader ng gang sa Russia na tila ay may gusto sa dalaga. Maganda sana ang performance ni Dom sa entablado ngunit aksidenteng nadaganan siya ng kanyang lead partner, dahilan para mabali ang kanyang paa at tuluyang masira ang kanyang career. Samantala, ang isang agent ng C I A na si Nate ay nakakuha ng mensahe mula sa kanyang bubwit sa Russia. Nang gabing yun ay nagkita sila ng kanyang bubwit na tinatawag niyang Marble, at palihim nitong iniabot sa kanya ang isang envelope. Subalit, sumulpot ang mga Russian police at huhulihin sana nila si Marble, kaya pinaputok ni Nate ang kanyang baril upang ilihis ang kanilang atensyon. Pagkatapos ng mahabang habulan ay ligtas ding narating ni Nate ang embahada ng Amerika. Ang tiyuhin ni Dom na si Ivan ay ang deputy director ng Russian Intelligence, at nalaman niya mula sa kanyang superior na ang lalaking hinabol ng mga pulis kagabi ay isang agent ng C I A. Maya-maya ay dumating si General Korch at sinubukan nilang tukuyin kung sino ang bubwit. Pagkalipas ng tatlong buwan ay binisita ni Ivan si Dom at nag-alok siya na tutulong sa mga bayarin sa ospital ng kanyang ina kapalit ng pagtatrabaho ng dalaga sa kanya. Bago umalis ay ibinigay niya kay Dom ang isang envelope at laman nito ay ang mga sweet na larawan ng kanyang ballet partner at ni Sonia, ang bagong prima ballerina na pumalit sa kanya. Kalakip din nito ay ang recording na nagpapatunay na sinadyang baliin ng partner ni Dom ang kanyang binti. Nagtungo si Dom sa teatro kung saan nag-e-ensayo ang dalawa, at kalaunan ay pinatay niya sila sa banyo gamit ang kanyang tungkod. Pag-uwi niya sa bahay ay nakita ni Dom ang kanyang ina na nakahandusay sa sahig, at nalaman ng dalaga na hindi dumating ang caretaker dahil hindi na nila ito nabayaran. Kinabukasan ay nagpasya si Dom na makipagkita sa kanyang tiyuhin para sa trabahong inaalok nito. Giit ni Ivan na gusto ng estado na makakuha ng impormasyon tungkol kay Dimitri at kakailanganin nila ang dalaga para magawa ito. Makalipas ang isang linggo ay pumunta si Dom sa hotel kung saan naghahapunan si Dimitri. Lumapit sa kanya ang lalaki at tila ay matagumpay ang plano, subalit pagdating sa kwarto ay sinimulan siyang gahasain ni Dimitri at walang nagawa ang kawawang dalaga. Maya-maya ay dumating ang isang estranghero at sinakal niya si Dimitri hanggang sa ito ay bawian ng buhay. Lumalabas na ang estranghero ay isa pala sa mga agents ni Ivan na nagngangalang Sergey. Sinabihan ni General Korch si Ivan na iligpit si Dom dahil siya ay isang witness, ngunit giit ng tiyuhin na may potensyal ang kanyang pamangkin at maaari niya itong magamit pagdating ng araw. Galit si Dom sa kanyang tiyuhin dahil sa nangyari sa hotel, ngunit tugon ni Ivan na wala na siyang choice ngayon kundi ang patuloy na magtrabaho sa kanya o papatayin siya ng estado. Giit niya na magaling si Dom sa pag-akit kay Dimitri kaya inirekomenda niya ang isang paaralan na maghahasa sa kanyang potensyal. Makalipas ang ilang araw ay pinuntahan ni Dom ang paaralan at doon ay nakilala niya ang punong guro na si Matron. Giit ni Matron na simula ngayon ay tatawagin na silang mga Sparrow, mga agents ng estado na ginagamit ang alindog bilang kanilang sandata. Samantala sa Amerika ay pinagbawalan na si Nate ng kanyang mga superior na bumalik sa Russia. Tumutol ang agent sapagkat giit niya na walang ibang pinagkakatiwalaan ang kanyang bubwit kundi siya lang, ngunit hindi nila siya pinakinggan. Balik sa Russia, sinimula ng mga Sparrow ang training sa pagbaril, pagkalas ng kandado, at kung paano paligayahin ang kanilang mga target.
Habang naliligo si Dom ay pumasok ang kaklase niyang si Victor at sinubukan siyang gahasain. Lumaban ang dalaga at binugbog niya ng husto ang lalaki. Lumipas ang ilang buwan at hindi pa rin nagpaparamdam si Marble sa C I A, kaya nakiusap si Nate sa kanyang superiors na ipadala siya malapit sa Russia upang makausap niyang muli ang kanyang bubwit. Ipinadala siya sa Budapest, at nang nalaman ito ng Russian intelligence ay nagmungkahi si Ivan na gumamit sila ng Sparrow upang makakuha ng impormasyon mula sa kanya. Samantala, nalaman ni Matron ang ginawa ni Dom sa kanyang kaklase kaya inutusan niya ito na ibigay ang gusto ni Victor. Sinabihan ni Victor si Dom na tumalikod, ngunit tumanggi ang dalaga. Biglang naghubad si Dom at sinabing papanuorin niya ang gagawin nito sa kanya. Na-intimidate ang binata kaya nabigo siyang patayuin ang kanyang sandata, dahilan para siya ay mapahiya. Napanood ni General Korch ang lahat mula sa monitor, at si Dom ang napili niya para gawin ang isang misyon. Bumalik si Dom sa Moscow kung saan ay ibinigay ni Ivan ang una niyang misyon bilang Sparrow, at ito ay ang mapalapit kay Nate para malaman kung sino ang bubwit nito. Galit si Dom sa panlilinlang ng tiyuhin para gawin siyang Sparrow, ngunit ipinangako ni Ivan na magiging malaya na ang dalaga pagkatapos ng misyon. Pumunta si Dom sa Budapest gamit ang ibang pangalan at tumungo siya sa apartment kung saan ay makakasama niya ang isa ring Sparrow na si Marta. Sinimulan niyang subaybayan ang routine ni Nate at nang pumunta siya sa swimming pool kung saan lagi itong naliligo ay nagsimula siyang mapansin ng agent. Nang maglaon ay niyaya ni Nate ang dalaga na mag-lunch, ngunit tinanggihan ito ni Dom. Kinabukasan ay hindi nagpakita si Nate sa pool at kalaunan ay nalaman ni Dom na nawawala ang kanyang I D. Si Nate ang kumuha nito at alam na niya na isang Russian agent ang dalaga. Sinabihan siya ng kanyang superiors na layuan si Dom, ngunit naniniwala si Nate na mapapakinabangan niya ito. Nagkitang muli ang dalawa at ipinagtapat ni Dom ang kanyang pangalan at tunay na trabaho. Gayunpaman, naging maganda ang kanilang pag-uusap at tila ay nagugustuhan na nila ang isa't isa. Pagdating sa apartment ay pumasok si Dom sa silid ni Marta at nalaman niyang may bubwit ito sa Amerika, ang chief of staff ng isang senador. Nang maglaon ay nakipagkita siya sa kanilang handler at nang sinubukan itong mag-take advantage ay ininsulto siya ng dalaga, dahilan para magalit ito at suntukin siya. Isang araw, binisita ni Ivan si Dom sa kanilang apartment. Papunta siya sa Vienna at dumaan lang siya para kumustahin ang misyon. Tugon ni Dom na unti-unti nang nahuhulog si Nate sa kanya, ngunit nagbabala si Ivan na naiinip na ang kanilang superiors. Nagsinungaling ang dalaga na tinutulungan niya si Marta at sinabing magkikita sila ng bubwit nito sa susunod na linggo sa London. Nang umalis si Ivan ay tinanong ni Marta ang dalaga kung bakit ito nagsinungaling tungkol sa pagtulong sa kanya, at sagot ni Dom ay para magkaroon pa siya ng konting panahon sapagkat papatayin nila siya kapag nabigo siya sa kanyang misyon. Tinanong ni Marta kung bakit nila gagawin yun, at tugon ni Dom ay dahil nasaksihan niya ang pagpatay kay Dimitri. Kinabukasan, nakita ni Dom ang duguang bangkay ni Marta sa banyo. Lumabas si Sergey at ipinakita niya sa dalaga ang kahihinatnan sa pagsabi nito ng sikreto. Pinuntahan ni Dom si Nate at inamin niya dito ang lahat, mula sa kalagayan ng kanyang ina, sa Sparrows, hanggang sa kung ano ang kanyang misyon. Naintindihan ni Nate ang kalagayan ng dalaga kaya inalok niya ito na magtrabaho sa kanya. Matapos itong pag-isipang mabuti ay nagpasya si Dom na tanggapin ang kanyang alok. Isinalang siya ng C I A sa isang lie detector test at naipasa ito ng dalaga. Humingi si Dom ng two hundred fifty thousand At hiniling na ipasok ito sa isang account sa Vienna. Tinanong ng C I A kung ano ang maibibigay niya bilang kapalit, at ibinunyag ng dalaga na ang isa sa kanilang chief of staff ay bubwit ng Russia at magkikita sila sa London. Pagkaraan ng ilang araw ay nakipagkita si Dom sa chief of staff na si Stephanie at ipinalam niya rito na hindi makakarating si Marta. Sinubukang umalis ni Stephanie ngunit nagbanta si Dom na ikakalat niya ang malalaswang larawan nila ni Marta. Inihatid siya ni Dom sa isang silid kung saan naghihintay ang kanyang handler. Pagkatapos siyang bayaran ay ibinigay ni Stephanie ang mga disc na naglalaman ng mahahalagang impormasyon sa Amerika at palihim itong pinalitan ni Dom ng mga peke. Naging smooth ang transaksyon hanggang sa napagtanto ni Stephanie na siya ay na-expose, dahilan para siya ay mataranta at mabundol ng sasakyan. Dahil dito ay naghinala ang mga Ruso na si Dom ang nagtip sa C I A. Ibinalik nila ang dalaga sa Russia at tinanong kung ipinagkanulo niya si Stephanie. Ilang beses nila siyang tinorture para umamin ngunit palaging itinatanggi ng dalaga ang paratang. Tinutukan siya ng baril at tinanong sa huling pagkakataon, subalit hindi pa din umamin si Dom kaya hinila ng opisyal ang gatilyo at mabuti na lang ay wala itong bala. Dumating si Ivan at hiniling na sabihin ng dalaga ang totoo, ngunit giit ni Dom na ang lahat ng kanyang ginawa ay para lang kunin ang tiwala ni Nate at pakiusap niya sa tiyuhin na ibalik siya para matapos niya ang kanyang misyon. Hiniling ni Ivan sa kanyang superiors na bigyan ng isa pang pagkakataon si Dom, at kung mapapatunayan na siya ay isa talagang traidor ay ipinangako ng deputy director na siya mismo ang papatay sa kanyang pamangkin. Bumalik si Dom sa Budapest at muli niyang nakasama si Nate. Tinanong siya nito kung ano ang kanyang plano, at tugon ni Dom na gusto niyang pumunta sa Amerika kasama ang kanyang ina kung saan sila magiging ligtas. Ipinangako ni Nate na tutulungan niya sila, at dahil naantig ang dalaga ay nagpasibak ito sa kanya. Nagising si Dom sa kalagitnaan ng gabi, at nakitang sinasakal ni Sergey ang kanyang kasintahan. Kalmado lang ang dalaga at tumulong pa siya sa pagtali kay Nate. Sinimulan i-torture ni Sergey ang C I A agent, umaasang makukuha ang pangalan ng kanyang bubwit. Tumulong si Dom sa interogasyon, at habang distracted si Sergey ay hinampas siya ng dalaga, at pagkatapos nilang magbuno ay nagawa siyang patayin ni Dom. Dahil sa malalang sugat ay hinimatay si Dom, at kalaunan ay nagising siya sa isang ospital. Nagpakita si General Korch, at bago makapagpaliwanag ang dalaga ay inamin ng general na siya talaga ang bubwit. Giit niya na mahal niya ang kanyang bansa, subalit sinisira ng kurap na gobyerno ang kanyang bayan kaya pinili niyang kumampi sa kalaban. At ngayong alam na ito ni Dom ay ipinapaubaya na niya ang kanyang kapalaran sa dalaga. Tinawagan ni Dom ang kanilang superior at sinabi niya rito ang pangalan ng bubwit. Kinabukasan ay nagtipon ng mga Ruso at ang C I A sa airport upang magpalitan ng kanilang mga espiya. Pakiramdam ni Nate ay trinaydor siya ni Dom at giit niya na hindi hahayaan ng mga Ruso na mabuhay ang kanyang bubwit. Tugon naman ni Dom na maiintindihan din niya ang lahat sa huli. Hiniling ni Nate sa mga Ruso na ipakita ang mukha ng kanyang bubwit upang makumpirma ito, at nabigla siya dahil imbes na si General Korch ay si Ivan ang hinuli nila. Nang mapagtanto niya ang ginawa ng dalaga ay nagsinungaling si Nate at sinabing si Ivan ang kanyang bubwit.
Lumalabas na ang lahat ng ginawa ni Dom ay para lang i-frame up ang kanyang tiyuhin. Nagtanim siya ng ebidensya sa apartment ni Ivan, isang baso na may fingerprint ni Nate. Lihim din siyang nagbukas ng bank account sa Vienna na ipinangalan niya sa kanyang tiyuhin, at ito ang account kung saan niya ipinadala ang bayad ng C I A. At dahil kamakailan lang ay bumiyahe si Ivan sa Vienna, madaling napaniwala ang kanyang superior na siya nga ang bubuwit. Umiyak si Ivan habang kaharap ang pamangkin, at ilang sandali pa ay binaril siya ng isang Russian sniper. Naging panalo ang lahat sapagkat una ay nakapaghiganti si Dom sa kanyang tiyuhin na ginawa siyang Sparrow, pangalawa ay nakaligtas ang tunay na bubuwit ng C I A, at panghuli ay nadispatcha ng Russia ang inaakala nilang traidor sa kanilang bansa. Bumalik si Dom sa Moscow bilang isang bayani, at pinalakpakan siya ng lahat lalong-lalo na ng general na hindi nagkamali sa pagpili sa kanya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.